Ang KMG parang simbahan. Dumating ka kung kailan ka may kailangan, umalis ka pag wala ka nang makuha dito. Bumalik ka kapag need mo na ulit ang grupo na to. Everybody welcome. Hindi nasama ang loob ko. Sa mga nawawala, walang problema. Mabless kayo sa buhay, magtagumpay ang negosyo nyo, hindi nyo ako maalala, hindi nyo ako mabanggit. Walang problema. Hindi sasama loob ko. Basta umayos ang kalagayan nyo, ayos na ako doon. Parang simbahan ang KMG. Walang maniningil sa community. Walang maniningil para makapasok sa community. Parang KMG, makakapasok ka sa community, makukuha mo lahat ng gain, lahat ng nalalaman ko, lahat ng benefit ng community ng libre. Matatawag mo ang sarili mo na kasosyo kahit wala kang bayaran maski piso. Sino ba yung kasosyo kanina? Silent kasosyo lang ako, basa-basa. Si kasosyo Eric pala. Silent kasosyo lang ako, kasosyo Arvin, basa-basa lang, nood-nood. Pero alam nyo, kasosyo kayo. Alam nyo, miyembro kayo ng grupo natin. Kahit wala kayong binayaran na membership fee, wala kayong pinila fan na registration form, open for everybody. Alam nyo ang model ko sa KMG? Ang model ko sa KMG, simbahan. Church. Di ba sa church, makakapasok ka ng kahit na anong church nang wala kang binabayaran? Ang church, makakadikit ka sa church, makakabenepisyo ka sa church, kahit wala kang gastusin maski piso. Pero eventually, dahil masyado nang marami yung nag-gain mong value mula dun sa sinamahan mong simbahan o church, mag-aambag at mag-aambag ka. Hindi pwedeng hindi. Sa sobrang pasasalamat mo na lang at nagabayan ka ng simbahan, natulungan ka ng simbahan, tutulong at tutulong ka rin sa simbahan para mapalawak pa yon. Yon ang model ng KMG. Parang simbahan. Pero hindi tayo simbahan ha. Parang pagpapastor. Yun din ang atake ko sa mga miyembro ng KMG. Para akong pastor. Hindi niyo ako babayaran, pero may makukuha kayo sa aking tulong. Magagabayan ko kayo, matutulungan ko kayo kung anuman, pero walang bayad. Yon ang model ng community ng KMG. Kahit sino pwedeng pumasok, kahit salbahe ka pa, kahit scammer ka pa, kahit nanloko ka na dati, kahit wala kang pera, problemado ka, may negosyo o wala, everybody welcome. Yon ang KMG. Parang simbahan. Pumasok ka, welcome. Lumabas ka, hindi ka na bumalik sa KMG, walang problema. Pagbalik mo, hindi ako galit sa'yo. Welcome ka pa rin. Isang taon, 2 taon ka nang di nagpakita sa akin, welcome ka pa din. Hindi ka tulad sa ibang grupo na pag hindi ka na nagparamdam, tablado ka na. Oh, wala na yan, hindi na sumasama sa atin yan. Hindi na member yan. Hindi na nagbayad ng monthly dues yan. Hindi na nagbayad ng yearly membership yan. Wala na yan. Hindi na kasapi yan.
Hindi ganun ang KMG. Pero walang pastor. Walang, hindi talaga simbahan ha. <laughs> Hindi simbahan ng KMG. Parang simbahan. Libre lahat. Yun palang model ko sa hybrid meeting. Sabi ko kasi noon, kung parang simbahan ang model ng KMG, kapag nagpatawag ako ng meeting tuwing Sabado, parang tuwing Sunday, di ba may simba? Magsisimba ka tayo tuwing Sunday or Sabado. Meron din gano'n ng KMG. Parang simbahan. Yun yung hybrid meeting. Sa hybrid meeting, para magsisimba tayo. Akong pare. <laughs> Para magsisimba. Pupunta kayo. Ang problema ko doon, kapag nagpatawag ako ng simba, hindi ko pwedeng singilin yung mga a-attend. Kasi hindi ganoon ang simbahan eh. Ang simbahan, pag pumunta ka, magbayad ka ng tithes o hindi, nakuha mo yung sermon. Naka-attend ka ng misa. Magbigay ka ng ikapu o hindi, walang problema. Eh sa KMG, pag nagpasimula ako ng meeting na parang magsisimba, hindi pwedeng may entrance fee. Hindi simbahan yun. Iba yun. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng may bayad tuwing may hybrid meeting. Dapat libre. Kahit sino pwede pumunta. Kasi paano ka papasok yung nangangailangan ng tulong? Eh, ang nangangailangan ng tulong sa KMG, yung walang pera. Ang nangangailangan ng tulong sa KMG, yung baon sa utang, yung baon sa konsumisyon, depressed, walang-wala. Tapos sisingilin ko pa ng 1,000 pesos, maka-attend lang ng hybrid meeting. Mali. Hindi tama. Hindi model ng simbahan yon. So salamat sa Diyos, nagka-restaurant kami last year at may kakayanan akong magpapunta dito ng walang bayad. Kumain kayo sa Nova Town, ayos. Kung hindi kayo kumain, may baon kayo, ayos pa din. Walang problema. Importante, may isang araw, minsan, na magtitipon-tipon tayo. Na magkakaroon tayo ng camaraderie, mapapakinggan nyo yung mga sasabihin ko, pati sasabihin ng ibang mga kasosyo. Open for all. Kahit masamang tao ka, scammer ka dati, pasok lang. Magbago kayo dito. Magbagong buhay kayo dito. Okay lang. Yon ang KMG community. Yon ang Kasosyong Malupit Group.